Isang magandang araw po muli! Atin naman pong pag-uusapan ang tamang nutrisyon para sa inyo. Dito ay malalaman natin kung bakit napakahalagang magkaroon kayo bilang buntis ng tamang nutrisyon, hindi lamang po para sa inyo, kundi para na rin po sa inyong sanggol na dinadala. Sisimulan po natin ang usaping ito sa pagtalakay tungkol sa Pinggang Pinoy. Una sa lahat, ang Pinggang Pinoy po muli ay isang gabay para malaman ang dami ng ating dapat kainin na uri ng pagkain para sa isang balanseng dieta o diet. Gaya sa inyo pong nakikita, binubuo po ito ng tatlong food groups, ang Grow, Go at Glow. Una po rito ay ang Go Foods o mga pagkaing nagbibigay ng enerhiya sa pang-araw-araw na gawain. Dito nabibilang ang kanin, tinapay, mais, patatas, kamote at iba pa. Kung susumahin ang dami, binubuo lamang nito ang sangkatlo o halos thirty-three percent ng buong pagkain natin. Para naman po sa Grow Foods, ang sukat o dami nito ang pinakakonti sa tatlo dahil one-sixth lamang po ito ng buong pagkain. Gayunpaman ay may mahalaga itong tungkulin. Tumutulong ito sa pagbuo ng muscles at tissue ng sanggol at mahalaga rin para sa development ng utak, buto at immune system ng inyo pong baby. At panghuli ay ang Glow Foods na siyang pinakamarami dapat dahil bumubuo ito sa kalahati ng laman ng pinggan. Nahahati ito sa gulay at prutas. Mayaman ang mga ito sa bitamina at minerals tulad ng vitamin C, vitamin A at folate na mahalaga sa immune system ng ina at ng sanggol. Nakatutulong ito sa pag-iwas sa anemia at iba pang deficiencies. Tumutulong din ito sa maayos na digestion at pag-iwas sa constipation o ilang araw na hindi pagdumi na karaniwang nararanasan sa mga nagbubuntis. At para naman po mas makuha ninyo kung ilan ba dapat ang dami ng bawat food group, narito po ang ilang halimbawa ng dapat ninyong kainin. Para po sa Go Foods, maaaring kumain ng isa't kalahating tasa ng kanin, sampung piraso ng maliliit na pandesal, anim na hiwa o piraso po ng tasty o tinatawag nating loaf bread, isa't kalahating tasa po ng lutong noodles gaya ng pansit o ng palabok, o kaya naman ay isa't kalahating piraso po ng mga halamang ugat tulad ng kamote. Sa Grow Foods, ilang halimbawa nito ay dalawang piraso ng galunggong, tatlong hiwa ng malalaking isda tulad ng bangus, dalawang piraso ng drumstick, tatlong serving ng mga lamang karne na halos thirty grams kada isa. Kasama rin ang tokwa sa Grow Foods at pwedeng kumain ng tatlong piraso nito, o kaya naman ay isang itlog ng manok na sasamahan pa ng ibang mga nabanggit na Grow Foods. Sa Glow Foods naman po, kailangan ng isa hanggang isa't kalahating tasa ng gulay na maaaring halo-halo na gaya ng pakbet, ensalada o mga ginataang gulay. Pwede rin naman na may kasama na silang mga karne bilang isang putahe basta't naaayon pa rin sa mga nasabing dami ang parehong gulay at ng karne.
Sa prutas naman, pwedeng kumain ng isang medium o katamtaman na size gaya ng saging at ng mangga, o kaya naman ay isang hiwa ng mga malalaking prutas tulad ng pinya o pakwan. Para mas maintindihan, naririto po ang ilang halimbawa ng pagkain na pwede po ninyong kainin. Halimbawa ay sa almusal. Binubuo ito ng isang slice ng pritong bangus, isa't kalahating tasa ng kaning puti, isang piraso ng saging at isang tasa ng ensaladang talbos ng kamote na may kamatis. Para naman po sa inyong tanghalian, maaari kayong mag-ulam ng tinolang manok na may dalawang piraso ng drumstick at isa't kalahating tasa ng papaya na may malunggay. Narito rin ang isa't kalahating tasa ng kaning puti at isang pisngi ng manggang hinog. At sa hapunan naman po, maaari kayong mag-ulam ng dalawang pirasong pritong galunggong, isa't kalahating tasa ng kaning puti, isa't kalahating tasa ng pinakbet at isang hiwa ng pakwan. Sa lahat ng mga halimbawang ito, makikita natin kung gaano nga ba kahalaga ang dami ng bawat food groups. Ngunit, paano kung wala naman tayong mga timbangan o mga kagamitan para sukatin ang mga ito? Huwag mag-alala dahil pwede nating gamitin ang ating mga kamay. Sa larawan ay makikita natin ang mga paraan para tansyahin ang dapat na dami ng pagkain. Gamitin natin ang sukat ng ating kamao bilang pagtatansya sa isang tasa ng mga carbohydrates tulad ng kanin at kasama na rin dito ang pagtatansya ng gulay. Para naman sa sukat ng ating mga palad, gagamitin ito sa pagsukat ng protina o mga karne dahil ang sukat nito ay tinatansya na may eighty-five to one hundred forty na grams. Sa mga daliri naman natin, ang ating hinlalaki ay magagamit bilang pagtatansya sa isang kutsara ng mga fats tulad ng peanut butter at ng mayonnaise. Habang ang dulo ng ating mga daliri ay isang paraan para makakuha ng isang kutsaritang mantika o mantikilya o kaya naman ay butter. Ngayon pong alam na natin ang mga paraan sa pagpaplano ng ating dieta gamit ang pinggang Pinoy at kamay bilang panukat ng dami, mas handa na po tayo para malaman ang mga sustansyang makukuha natin mula sa mga balanseng dieta. At iyan ang dapat ninyong abangan sa susunod na video.